Ano nga ba yung mga aral pamulat sa atin ng ating mga guro na talagang nagmarka sa atin na pagkatapos nga ng ilang panahon ay maaalala natin ang kanilang pagiging magaling at mabuting guro? May mga kwento din ba kayong ganito? Ikwento mo ang kanilang kabutihan at kabayanihan. At dito nga sa amin sa Abuyon Elementary School ay talagang napakaraming mag-aaral na hinubog ng mga magagaling na guro. At ang mga guro na yan ay hindi mo sila talaga makakalimutan, hindi dahil sa galing nila sa pagtuturo, kundi dun sa galing nila sa pagdisiplina sa bawat mag-aaral. Na yung mga disiplina nga na yan ay taglay ng mga mag-aaral na nagtapos dito. Yung iba nga ay isa na ring guro, yung iba ay mga magulang na, at yung iba ay patuloy na naglalakbay para sa kanilang tagumpay. At habang naglalakad nga ako dito sa aming barangay sa may tapat ng simbahan, ay nadaanan ko ang mag-asawang guro na ito na talagang napakabait, napakagaling at talagang nagmarka din sa akin. Maituturing talaga silang idolo, huwaran ng paaralan namin. At ito na nga po ang mag-asawang si Sir at si Ma'am Carable. Ang mag-asawang guro na napakagaling, magaling magturo at magaling magdisiplina sa mga estudyante. At ito na nga yung ikikwento ko sa inyo kung papaano ko nakuha at nagmarka sa akin yung disiplinang sinasabi ko. Naalala ko pa yung sinabi niya na sabi niya, kung kumakain ka ng candy, naglalakad ka man o hindi, tapos yung balat nga ng candy ay wala kang mapaglagyan dahil walang basurahan dyan sa malapit sa iyo, ang sabi niya, ang gawin mo, ilagay mo yung balat ng candy sa bulsa mo o kaya ay sa bag mo. At kapag nakakita ka na nga ng basurahan ay itapon mo na ito sa basurahan. Maiiwasan nga naman talagang magkalat ng basura at yung disiplina na yan ay daladala ko hanggang sa ngayon. Napakarami talaga mga aral at disiplinang makukuha mo sa kanila. Yan si Sir at si Ma'am Carable na hindi ko makakalimutan sa mga disiplinang ipinamulat sa amin. Saludo po talaga kami sa inyong kabutihan.